San Pablo, Santo Tomas, Alaminos.
Happy Chinese New Year! Yan. Nakapila Rizal, kasunod po ay kami.
San Pablo, Tomas.
Yan, bali sa 521, papuntang Lubuyan, no? Ah, napakadami pa rin pasahero. Ngayon, Sabado. Yan, mga nag-attend ng Chinese New Year, siyempre, mga katiket. More blessing at saka more pasahero. Ngayong Chinese New Year, yan ang ating motto ngayong araw na ito. Yan. Yan, panis po ito Rizal, itong 1294 ng Lipa. Yan, Rizal, dyan sa una lang San Pablo yan. Shoutout kay Sir Jojo Subihano ng Rizal. Kasunod na ka. Yeah, kasunod na kami sa pila. Bande, bande, bande! Yan, kagabi kami ay 4 ways, dalawang kapit na 4 ways. Dalawang kapit na 4 ways, talagang atog ang tuhod. Talagang pagod na pagod. Isang 1:30 dumating at saka isang 2:30 dumating. 2 araw na 4 ways talagang lubay. Pero kayang-kaya pa naman namin ni Mr. Nobles at sa aking mga kasama. Sir Juan Miguel Gades. Yan,
Shoutout po kay Gerald Malangit, pumunta dito sa Buendia.
Yan, siya taga PTK. Atras yan, atras. Yan yung namimitik ng mga bus.
Opo, sa PITX, saka Santo Tomas.
Yes. Sa Santo Tomas.
Twice again po, nakita po kayo kanina.
Sa 229, yan ang nagpitik sa atin sa 229.
Opo, ako po yun.
Thank you, thank you.
Thank you.
Shout kay Sir Gary Tree, ayan o. Ayan, konduktor yun ng biyahe, di ba? Oh. SM Lipa, SM Lipa, Lucena. Oh, Lucena, Lucena, Lucena.
Pina, sir.
Ay, sige, sakay. So yan, yung dalawang 4 ways namin para sa quota yan, para sa lampas ng 30 mil ang koleksyon. Talaga namang anong Huwebes ay alauna kami dumating, alauna ng madaling araw. Kagabi naman, kahapon naman, 2:30. Alis ng alas 11:40. Alas, marami-marami pa rin po yung pasahero ngayon na Sabado. Gawa ng mga namasyal sa Manila, yung mga nag-attend ng Chinese New Year.
Yan, shoutout po sa lahat ng subscriber. Yan, magandang gabi po. Sana po ay lahat ay pagpalain tayo ngayong Chinese New Year. Yan, dagsain tayo ng maraming biyaya. Sakay, sakay, Lucena, sakay, Lucena! Maraming trabaho. Napakadaming tao dito. Kung saan saan nanggagaling yan, namasyal yan. Galing trabaho. Ayan, oh. Yung iba pauwi ng probinsya. Yung iba, bago pala nagbabalak, pamasyal. O, ayan, o. Yan, ang daming Lipa, oh. Sena, Sena, Sena! SM Lipa. Ayan, parang family day na rin ngayong Chinese New Year, oh. Ayan, kung kayo magpapadala ng bagahe. Ayan, mga bulto-bultong bagahe, ano. Dito na kayo magpadala sa amin sa Cargo Express, Cargo Bus, air condition yan. Yan, sigurado safe ang inyong bagahe. Yan, Bicol at Bisaya. Ayan. Dito lang yan sa Gil Puyat Station, DLTBCO Terminal. Ayan, oh. Yan, mga quality rin yung mga cargo bus namin. Talagang makikinis at magaganda rin. Mga Hino RK makina.